Ang Santelmo sa Quezon Province. Kabanata isa, Ang Misteryosong Pagdating. Sa isang maliit na barangay sa Quezon Province, isang gabi ng kakaibang kaganapan ang nagbukas ng kwento ng Santelmo. Isang misteryosong ilaw ang biglang sumiklab sa kalikasan, nagdulot ng pangamba at pagtataka sa mga taga-barangay. Si Mang Jun, isang matandang mangingisda, ang unang nakakita sa misteryosong ilaw, habang siya'y nagtatangkang manghuli ng isda sa baybayin. Ang kanyang mga matay, napuno ng takot at kakaibang saya, nang makita ang Santelmo na nagliyab sa gabi. Dahil sa pangyayaring ito, nag-umpisa ang pag-aalab ng balita sa buong barangay. Ang mga tao'y nagkakwentuhan sa kakaibang pangyayaring iyon, at ang ilan ay nag-aalala sa posibleng kahulugan ng misteryosong ilaw. Si Kapitan Eduardo, namumuno sa barangay, ay nagpasyang magsagawa ng pulong para pag-usapan ang kakaibang pangyayaring ito, at alamin ang opinyon ng mga kasapi ng komunidad. Sa kanyang kabanata, magsisimula ang paghahanap ng kasagutan sa misteryo ng Santelmo, at ang mga pangyayaring ito ay magdadala ng pagbabago at adventure sa buhay ng mga taga-barangay. Kabanata dalawa, Ang pagsusuri ng ebidensya. Sa pulong ng barangay, nagkaisa ang mga residente na suriin ng mabuti ang misteryosong kaganapan. Binuo ni Kapitan Eduardo ang isang komite na siyang magsusuri at mag-aambag ng impormasyon tungkol sa Santelmo. Si Lolo Pedro, isang matandang mang-uukit ng kahoy, ay nagbigay ng mga larawang kanyang naipinta ng mismong gabi ng paglitaw ng Santelmo. Sa kanyang mga obra, masusing nakunan ang pangangintab ng ilaw sa kagubatan. Nagbigay din si Aling Maria, isang mang-aani, ng kanyang salaysay tungkol sa mga pangyayaring naganap sa kanilang bukid noong gabing iyon. Kwento niya, may mga kakaibang himig at tila mga engkanto ang narinig niya habang nag-aani ng palay. Si Mang Juan, ang unang nakakita ng Santelmo, ay nagbahagi ng kanyang personal na karanasan. Isinalaysay niya ang pangyayaring tila nag-uusap ang ilaw at naglalakad ito sa hangin. Sa pamumuno ng komite, magsisimula ang pagsusuri sa mga ebidensya upang makuha ang masusing pag-unawa sa likas na bagay na ito. Subalit, may mga takot at agam-agam pa rin sa kanilang mga puso, at ang tanong na, ano nga ba ang Santelmo? Ay naglalaro sa kanilang isipan.
Kabanata tatlo, Paglalakbay tungo sa Kabundukan. Dahil sa masusing pagsusuri ng komite, napagtanto nilang may pattern sa paglitaw ng Santelmo. Nauukol ito sa pagsiklab ng ilaw sa mga lugar malapit sa kabundukan. Desidido ang grupo na sumubok ng ekspedisyon patungo sa misteryosong kabundukan upang makakuha ng mas maraming impormasyon. Kasama ang ilang kabataan, si Mang Jun, Lolo Pedro, at Kapitan Eduardo, ay naglakbay patungo sa bundok, na paboritong tinitingala ng mga lokal. Sa kanilang pag-akyat, napansin nilang dumarami ang kakaibang himig, at tila misteryosong pagsiklab ng liwanag, habang mas malapit sila sa tuktok.
Habang nasa gitna ng kagubatan, nadama ng grupo ang di pangkaraniwang kakaibang enerhiya. Ang hangin ay nag-iiba ng tinig, at may mga likas na bagay na tila nagsasanib sa kanilang paligid. Sa pamamagitan ng mga orasyon at ritual, sinubukan ng grupo na makipag-ugnayan sa mga espiritu ng kabundukan. Sa isang kakaibang karanasan, lumabas ang isang dilim na nilalang mula sa likuran ng puno. May tila mahinhing tinig itong nagsalita at nagpahayag ng kanyang papel sa kalikasan. Ipinakita nito ang kahalagahan ng pagrespeto sa kalikasan at ang ugnayan ng tao at likas na mundo.
Pagkatapos ng kanilang nakakabighaning karanasan, ang grupo ay nagtungo pababa ng kabundukan, na puno ng bagong pag-asa at pangunawa. Magbabalik sila sa kanilang barangay, na bitbit ang mga aral mula sa kanilang paglalakbay, handang ipamahagi ang kanilang natutunan sa iba pang mga taga-barangay.
Kabanata apat, Pagbubukas ng Ugnayan. Pagbalik ng grupo mula sa kanilang nakakamangha at misteryosong karanasan sa kabundukan, ipinamahagi nila ang kanilang natutunan sa buong barangay. Isinagawa ang isang malaking pagtitipon sa harap ng simbahan upang maipahayag ang mga aral at mensahe mula sa Santelmo. Sa tulong ng mga kwento ng grupo, naging bukas ang mga mata ng mga taga-barangay sa kahalagahan ng pag-iingat sa kalikasan. Itinuro ng komite na hindi dapat katakutan ang Santelmo, kundi dapat itong respetuhin at yakapin bilang bahagi ng likas na mundo.
Nagsimula ang barangay ng iba't ibang proyekto para sa kalikasan, tulad ng reforestation at pagsusulong ng sustainable na pagsasaka. Ang dating pangamba at takot ng mga tao ay unti-unti nang napalitan ng pagmamahal at pangunawa sa mga nilalang na nagbibigay buhay sa kalikasan.
Sa pag-unlad ng barangay, lumitaw ang isang pagkakaisa na mas higit pa sa misteryo ng Santelmo. Naging inspirasyon ang karanasang iyon para sa mas mataas na antas ng pagpapahalaga sa kalikasan at pagpapakita ng malasakit sa bawat isa. Ipinamana ng mga nangyari ang isang yaman ng aral at ugnayan na nagbibigay kulay sa buhay ng mga taga Quezon Province.
Maraming salamat at kung gusto ninyong mga ganitong kwentong, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong kababalaghan.